Top 30, mga pagkain na inihahanda sa kasal. Hindi biro ang pagpaplano ng kasal, engrande man o hindi. Kaya nga minsay tumatagal ng isang taon o mahigit ang paghahanda. Bukod sa maraming kailangang asikasuhin tulad ng araw, lugar, at syempre pagkain, nais din ng ikakasal na perpekto lahat sa araw ng kanilang pag-iisa. Kaya naman, narito ang mga pagkain na kadalasang inihahanda tuwing may kasalan. Embutido. Kaldereta. Pork afritada. Chicken afritada. Chop suey. Pochero. Adobo sa puti. Rebosadong taba ng baboy. Binutuhan. Menudo. Suman sa lihiya. Maja blanca. Kare-kare. Nilagang baboy. Garlic butter crab. Kilawing labanos. Pansit gisado. Suman sa ibos. Lechon. Fish tempura. Beef mushroom. Chicken lollipop. Cooked rice. Fresh lumpia. Chicken pastel. Pork barbecue. Buko pandan. Lumpiang Shanghai. Atsara. Lemon chicken. And bonus, wedding cake. Thank you so much for watching. Please subscribe for more.